So, ayusin natin yung ating cam. Ayan. Ganun kaya. So, ayan. Wait lang. Oh. Hello, good evening everyone. So, ayan kung nakikita nyo, dito sa aking si Labubu. My own version of Labubu. Hindi, stuffed toys to ng apo ko. Ginawa ko lang pang ganyan para, syempre, alam nyo na, baka lumitaw ang ating kinabukasan. Ayan. Ayusin mo naman yung mukha mo. So, ayan, ang aking lababo. So, ito kung nakikita nyo mga guys. Regalo to ng birthday ko pa. Imagine, October pa yung birthday ko. Tapos ngayon is November na. Ngayon ko lang talaga siya naharap. Sa dami ng ginagawa ko, sa dami ng mga iniisip ko. Sabi ko, wait lang. Bago ako mag-unboxing ng Christmas, i-unboxing ko muna tong aking birthday gift. So tara, simulan natin dito. So ito yung regalo ng aking apo na si Eunice. Nasilip ko na to eh. Pero syempre, ay hindi, kaya na pala galing to. Kay Garnet, doon sa aking anak. So, so ito siya. Brown na leather na, ewan ko kung ano yun. So, eto siya. Dalawang item siya. Ito. Ito yung isa. Ano to? Paano to? Ah, okay. Kasi alam nung anak ko na nagsusumba ako. Teka, tanggalin ko na nga ito. Ayusin lang natin. Yan. Alam kasi nung anak ko na nagsusumba ako. So, eto. Ano ba to? Ganyan ba to? Ganyan nga. Tapos ito is lagayan ng cellphone. Kasi yung cellphone ko. Try nga natin. Ay, ayan pala gamit ko. Ay, teka, may isa pa.
Yan o. So, ganito yung yan. Ayan o. So, ito ang cellphone is lalagay natin dito. Oh, see? Tama. Lagayan siya ng cellphone. Hmm. Tapos, meron siyang zipper dito. Ayan. Lagayan naman siya ng siguro barya, pera, ganun. Kasi ayan o. Tapos meron siyang ano, ang tawag dito yung mga divider, division, ganun. Tapos, lagay ng card, ng pera, ng coins, ganyan. And then, yan lang. Kaya paano ka naman makakapag-zumba nito? Istorbo siya sa pagtalon-talon dito. O baka pag ano lang, pag mag-hiking ka, o kaya mag magtutour ka na kailangan lagi mong bitbit ito kasi kung iiwan-iwan mo lang siya kung saan-saan is delikado, baka mawala, di ba? So tama, okay siya. Tapos meron pa siya dito eh. Ito oh. Meron pang maliit dito sa strap niya na lagayan. Hindi ko alam. Siguro lagayan ng alcohol na maliit. Yan oh. Yan. Tapos meron pa uling zipper dito. Siguro lagayan ng mga ballpen. Pahaba siya eh, oh. Ang dami niyang ano, ang dami niyang uses. Lagayan siya ng mga ballpen or nung kung anong mahaba. Tapos dito is lagayan ng alcohol. Tapos lagayan ng cellphone. Then ito is lagayan ng pera. The next item is ito. Tadaan! Ito alam ko ito, lagayan to ng mineral water or ng jug, ganun. So ilalagay mo dyan yung jug. Ay, try ko nga ito. Kung kasya. Ah, kasya. Oo. Kasya siya, pero paano kaya siya ilalagay? Ah, parang ilalagay din dito sa ano. Ah, okay. Alam ko na. So, meron siyang belt. Ayan, oh. Meron siyang belt. Ilalagay mo dun sa belt ng ng pants mo, ganyan. Tapos, eto, nakalagay dito, naka cross, body cross ba ang tawag doon? Body bag, ganun. Para kung sakaling naglalakad ka, nag-walking ka, nagja-jogging, wala kang bit-bit. Okay, ang ganda. So, thank you, Garnet.
Ang ganda, kakaiba siya. Pero pwede rin siyang ano, parang may ano dito eh. Pwedeng lagyan ng belt. Ito, oh, meron siyang sabitan dito. Saka dito. Baka pwedeng lagyan ng belt, tapos yung igaganon din. Diba? So, thank you, thank you, thank you, Garnet. Okay, and then next is, ito na, yung sinasabi ko sa inyo, regalo ng aking apo. Alam mo, hindi ko alam nakakaipon pala yung apo ko sa baon niya. Tapos binibili niya ng ganito. Ah, natouch naman ako. Tapos marunong na siya mag-order sa mga Shopee, sa Lazada. Bagay, thirteen years old na eh. So, mas tegi pa nga sila eh, di ba? Kaysa sa matatanda. So, ito in-order niya to sa, ewan, Shein yata to. Ayan. Kasi alam din niya na nagsusumba ako at nakita niya may mga ganito ako. Pero is parang luma na. So, binilhan niya ako ng ganito. In-order niya ako ng ganito. So, yan. Sando siya na meron na siyang sariling bra para hindi ka na magbabra. Ayan, o. Oh. Diba? Istorbo nga naman pagka nagbra ka pa. So, ayan. Kita niyo ba? Ayan. May sarili na siyang bra. So, thank you, Eunice. Meron pang isa. Ito, in-order din niya to na hindi ko alam. O, di ba? Pang Zumba din. Mm. Ano siya, leggings. White leggings na meron siyang ano, side pocket dito. Ayan. Asa na yung aking cellphone? Na pwede rin siyang lagayan ng cellphone at saka ng wallet. Ay, ng wallet, ng pera para hindi ka na istorbo. Kaya sa lagayan ng cellphone, tapos lagayan ng wallet, para hindi na istorbo, di ba? Yan, o, di ba? Andiyan yung cellphone. Yan, medyo ingat-ingat ka lang kasi baka habang tumatakbo ka is tumatalsik na siya. <laughs> Pero hindi, kasi pagka na-stretch naman yan, mahigpit na siya. So, ayan, thank you, Eunice. And then the third one is ito. Ito naman is from Yesly. Nag-iisip siya kung ano maganda daw iregalo sa akin. Kaya, eh, ito naisip niya bag. Kasi, yung bag ko is matagal na. Actually, marami akong bag. Kaya nakikita niya yung bag na ginagamit ko. Yun at yun lang na yung body bag na ganun. So, kaya binilhan niya ako ng ganito. Daming supot.
From, ano to? From Mimo. Parang ngayon ko lang narinig tong Mimo na to. So, meron siyang strap. Ano to? Putrag? <laughs> Putrag. Ay, ay, hindi. Okay, alam ko na. So, tanggalin natin yung mga basura sa loob. Tadaan! Ito siya. Ang ganda. Tapos, ito yung sinasabi kong ano. Ito na, nagsabit-sabit na. Lagayan sa loob din. Tapos, meron siyang pouch. Tapos, meron siyang ano, ito yung label niya. Oh. Meron siyang parang wa, side, ang tawag doon, pocket. May parang pocket siya. Tapos, ipapasok mo siya dito sa loob. Ayun. So, doble-doble yung sarahan niya. Iko-close mo siya kasi meron siyang ano eh. Hindi ako pwede mag-demo ng bag. <laughs> Ang kulit. Yan. Meron siyang string. Close mo na to. Then, naka-close na siya. So, hindi ka madudukutan kasi naka-close siya. Tapos, ito, ang kanyang string. String ba tawag dito? Sling. Yan is, lalagay mo dito. And then, sa other side, yan. So, meron ka na uling body bag. Papalitan na yung aking body bag. Hindi. O, oh, di ba? Oh, ang ganda niya. Pero pag nagsawa ka naman sa body bag, pwede mo naman siyang ihan. Tanggalin yung sling, itago mo sa loob, tapos, ganyan, gamitin mo. O, di ba? Ang ganda! Thank you so much, Yesly. Thank you so much, Garnet. And thank you, Eunice.